Yo, what's up mga kamister ko dyan? Magandang araw sa inyong lahat. So as per request, uh, pupunta ako ngayon mga kamister sa aking aso. Kung sino ang nakapanood noon nung binlog ko siya, dahil dinala ko siya doon sa Roxas Boulevard. Ngayon mga kamister, pupuntahan natin siya para makita natin kung ano yung kalagayan niya doon. Actually nakita ko na siya nung nakaraan, hindi ko lang siya naisama sa vlog. So ngayon mga kamister, makikita yun na siya. Dahil ito ay request ng aking mahal na ina. So sana mag-enjoy kayo this vlog mga kamister. Let's go! Lumagpas na tayo sa Mabini Street mga kamister. Ayan. Ingat-ingat lang dahil maraming sasakyan. Ayan. So, I'm H Del Pilar, corner Carino. Ay, mahirap dito sa ano, sa Manila. Maraming stoplight. Let's go. Malapit na tayo mga kamister sa ano, sa intersection ng uh, Roxas Boulevard o Makapalaga, Makapagal, Makapagal Avenue.
What?
So,
Bro, what are you talking about, man?
stop ulit. Oh, ho. Oh, let's go.
Let's go! Woohoo! Roxas Boulevard, oh, oh, oh. Kailang, hindi yan sadya natin mga kamister. Sadya natin ay si Dansky. So, request ito ng mama ko na ano, na may vlog ulit si Dansky. So, ito na, ito na ma. At may mahigit tatlong buwan kami na hindi magkasama ni Dansky dahil yun nga, ah, pinagbawal nga ng aso doon sa site namin, no. So wala tayong magawa kaya ginawa natin ng paraan. So buti na lang may ano, may mabuting loob na nag-alaga kay Dansky. So maraming salamat kay ate, no. So ingat lang tayo mga mister dahil maraming sasakyan. Woohoo! Yung pagbabike talaga mga mister, ano din eh, ah, kailangan gusto mo rin. Kasi marami ang ayaw din ng ano, pagbabike. Mas gusto nila yung motor. So okay naman. Pero siyempre iba-iba yung ano eh, ah, gusto ng tao. So tayo eh pwede rin sa motor, pwede rin sa bike. So ayan, nandito na tayo sa ano, C C P Complex. Ayan oh, Cinemalaya. So ganda dito mga mister. Alright. So tabi tayo dahil may paliko pala. <laughs> Pwede pala tayo doon ah. Para iwas tayo dyan. Iwas hagip.
Yan. So, ano ba ibig sabihin ng C C P Complex mga kamister? Ha? Cultural Center of the Philippines. Alright! Tama ba? <laughs> Nabasa ko lang eh. <laughs> So, siyempre, manatili tayo sa bike lane mga kamister. Huwag kalimutan na pumunta tayo sa ibang lane. Nako. Ah, madadali tayo niyan. So, diretso lang tayo. Ayan. Whoa! So, tulad kahapon ng vlog natin mga kamister, ay hindi pa one hundred percent na makalipat dun sa ano no, sa Roxas Boulevard o may bagong site. So, tingnan natin. Clap! <laughs> Si Raffy Boy, nakita ko. Actually, nabanggit natin kahapon mga kamister, ano, yung project. So, yun. Isa pa din to sa ano, sa bahagi ng project. Palusutin nyo na. Yun. Yan. Kita mo yan mga kamister, ano, yung asfalto bumababa o nadideform. Ah, isa yan sa mga kung bakit ginawa siyang concrete, kasi ang asfalto, ah, pag tumagal, ang tendency niya ay madideform o lalambot, lalo na pag pagtag-init. So ayan, kaya pinapalitan siya ng konkreto. So kung matuloy kami mga kamister, yan din yung magiging ano namin, magiging trabaho. So ito ang buhay construction mga kamister.
ni Dance T V. So sana patuloy niyong suportahan yung aking mga vlogs na ginagawa. Alright, sana na-enjoy nyo yung mga vlogs natin, ano. Oh, yun. Sa gutter na tayo. Wow, ang galing ni Kuya, nasa sidewalk ah. Pwede rin. Oh, yun oh. Wow, wow, wow. Ingat, ingat. Oh no. Uy. Let's go. Ayan, intersection ulit tayo mga kamister dito sa, saan ba to? Ayan, sa Gil Puyat. So, ang gagawin natin mga mister, ikot tayo. So, ayan mga kamister, nandito kami ngayon sa ano, sa Gil Puyat. So, stop muna kami dahil ano, busy busy. Ha, maraming sakyan. So, isang ano na lang, isang intersection na lang, ando na kami sa Quirino. Ayan mga kamister, nandito na nga kami sa ano no, sa Pasay, dito sa sa project kung saan nandito si ano, si Dansky. So yan, uh, tingnan natin siya mga kamister. So, ito yung bike natin. Ayan, tingnan natin si ano. Oh, hi muna kayo sa vlog ko. <laughs> May mga tropa dito. Ayan. Si Dansky, tingnan natin. Hello, Dansky! Hoy, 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 hoy. Oh, ayan si Dansky, oh, mga kamister. Dansky! Ay, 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 ay. Ano, madumihan mo ako eh. Madumihan mo ako. Oh. Hello. Ha.
<laughs> Oh, psst, huwag maingay. Ayan, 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 ayan. Huwag ka maingay. May kasama na siya dito. Yan, ito yung mga binabantayan ni Dansky, oh, oh, di ba? Ang daming bakal dito. Yan. So, kailangan talaga dito ng bantay. Ito yung mga bakal, oh. Ayan. Tapos meron pang makina ng welding machine. Oh, ang daming bakal dito. Kaya kailangan talaga dito ng bantay. Pero kung matuloy kami dyan mga kamister sa ano, sa project, bali kunin na natin dito si Dansky. Hi Dansky! Oh, dali! Oh, hi na, hi na, hi na! Dali! Dansky! Hey, hey, hey! <laughs> Oh, Dansky! Ay, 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 ay! Sandali! Oh, madudumihan mo ako, oh. Puti pa yung shoes ko, oh. Oh. Ayan. So ito mga kamister, ito yung mga ano, mga cover ng manhole, takip. Ayan. So dito pinapabricate yung mga ano, mga takip ng manhole. Ayan. So kung walang aso, pwedeng manakaw ito. Ayan. So maganda rin talaga na may ano. Kaya sa sunod, pag nakalipat kami, uh, dadalhin na natin si Dansky. Makakasama na namin yan si Dansky. Ayan. Dansky. Uh, yung aso talaga mga mister, kahit na matagal na kayong hindi nagkita. Actually mga ano, mga two months mahigit. Kasi nung nakaraan pumunta ako dito. So nakita na kami. Ayun. Kailangan talaga siyang maano, mapaliguan. Oh, wawa si Dansky. Pero salamat pa rin sila kila ate at kuya. Nalagaan nila si Dansky dito. Ayan. Ayan mga mister, gabi na. Ang oras pa natin ay six fifty-three. So gabi na ulit. So mamaya na lang. So ayan na mga kamister, uwi na kami. Babay na kay Dansky. So iwan muna natin siya. Nakita yun na mga kamister, no, yung ano, yung kalagayan niya dito. So okay naman siya. Okay pa rin. <laughs> So let's go na kami mga mister. Let's go! <laughs> Una kami. Sige. Oo, thank you, thank you.
So, yan mga mister, nakalayo na tayo. Alright. Mag-U-turn lang tayo sa ano, sa EDSA, pabalik ng uh, Manila. Dadaan tayo sa ano, sa service road para hindi masyado busy yung ano, yung highway. Kasama ko pala yung kapatid ko mga kamister. Yung sumunod sa akin si Randy. Randy the Pugi. Kahapon ang kasama ko naman ay yung kapatid ko rin na pang anim. <laughs> Dami namin, di ba? Ito lang naman kami mga kamister na magkakapatid. Apat na lalaki at tatlong babae. So, paano tayo ngayon lulusot? So, sa tingin ko mukhang hindi tayo makakadaan. Dali. Ayan mga kamister, ito yung ano, uh, truck lane. May bakal. Oh, di ba ang ganda? Tibay nito. Ayan po. Yan. Ilalagay na yan dyan. Uy! Ginabi tayo ulit.
So, ayan mga kamister. Nandito na kami sa ano, sa saan ba to? <laughs> Kapit dito sa ano, sa Midas. San Juan de Jesus pala. Alright. So, binabaybay na ta natin mga kamister yung ano, yung service road. Ayan, mukhang uulan pa. Midas Hotel and Casino. Oh, dito lang tayo sa bike lane. Ako mga kamister, mukhang abutan kami ng ulan ah. Withdraw tayo, tara. Wow, fountain. Oh. <laughs> Dito to sa ano mga kamister, sa harap ng Aristocrat. Dito sa harap ng Manila Bay. Yan, dito sa Cor Manila Korea Town. So tuloy-tuloy pa rin tayo mga kamister sa vlog natin. Ayan. Ang mahirap dito sa Tawag dito sa bike lane, nakasentro yung ano, yung mga takip ng manhole ay hindi pantay-pantay, kaya minsan parang nakakailang dumaan, lalo na pag mga ganitong oras. Yan, nandito tayo sa S M D C, sa Sands Residence. So under construction pa siya mga kamister, dito sa harap ng ano, ng Manila Bay to, ano. Ayan. So kaya balik tayo doon sa nabanggit ko na bike lane, ano. Kaya yung iba hindi na dumaan. Ngayon dadaan tayo. <laughs> Para maging ano tayo, good example na hindi pasaway. Kaya lang meron tubig, dito tayo dadaan. <laughs> Alright. Malapit na tayo mga kamister. Andito na po tayo sa harap ng Diamond Hotel dito sa Ermita. Ayan po siya. Oh no! Why you block me? You block block me! Nakaharang kayo sa bike lane namin ah. Alright, so magpipick up siguro ng guest yon ng Diamond Hotel. So napansin nyo mga kamister, no, no? Mutulo-tulo na. Ayan, ayan.
Ayan oh, sa lubong oh. Oh no. <laughs> New Coast Hotel, yung dating ano, dating Hyatt Hotel. Dito sa Mabini, corner Pedro Gil. Nandito na tayo sa Taft Avenue, corner ng Pedro Gil. So, dito na tayo. Alright. Ayun mga kamister, nandito na kami sa ano, sa kainan. <laughs> So, bike natin. Order tayo. Meron sila dito ng ano mga mister. Ah, uh, yun kahapon binili namin ay ano, papaitan. Ngayon tingnan ano, tingnan natin yung ano, bulalo nila. Muna tayo tubig.
Grabe pawis. Hmm? Isang basa.
Ano na lang, langka. Langka.
Bulalo. Tapos magpapawis. Kain naman. Mas lalo ako papawisan dito kasi mainit ang sabaw. Kain tayo mga mister. Ayan o. Uy. Ito yung ano nila, bulalo. Saka ginataang gulay. Ayan. So, kain tayo mga mister. Kain mga kamister. Meron. Lambot oh. Oo. Mm. Mm. Sarap. Gulay. Sarap. <laughs> Uy.
Kuha ko dyan.
Sarap, sarap naman yan. Uy. Ayan mga mister, nandito na kami sa ano sa sa site. So, maraming maraming salamat at ligtas kami na nakarating din dito ano. So, hanggang dito na lang mga kamister. Maraming salamat. Good night. Bye bye.